Good morning, mga boss. Update tayo sa ating naglimlim na manok. See? Naglimlim natin, naabutan ng tag-ulan-ulan pa. Siguro sira to. Kasi sayang naman to, yung pagod natin dito. Naabutan sa tag-ulan-ulan. Ito. Naulan-ulanan siya, mga boss. Iwan ko lang kung mapipisa to. Ulan-ulan. Kung hindi sana nag-ulan, maganda sana yung ano yan. Kaso nag-ulan-ulan pa. Grabe naman tong ulan na to. Naglimlim natin. Wala to, sayang. Baka ano siguro to, masisira to lahat. Kasi palaging umuulan. Sayang pa naman. Ang pagod natin. Sayang. Palaging umuulan, oh. Kawawa pa naman yung mga alaga natin, oh. Lugon na sila, halos lugon na. Araw at gabi yung ulan. Kawawa naman itong mga manok. Araw at gabi. Araw at gabi, ulan. Ito pa yung labuyo, wala na. Lugon na. Kung mag-init ngayon, susubukan ko mga ito ngayon. Pero babae. Babae yung gagamitin natin. Ito. Ito pa, oh. Yung bulik na labuyo. Wala. Jesus. Ayun na nila. Oh, ito.
Ito na lang yung natira nating manok. Kasi palagi tayong hindi sinabayan ng swerte. Kunti na lang natira. Breed na naman tayo ulit. At meron naman tayong ano dito, mga stag. May stag tayong tatlo. Yung dalawa, pinapakawalan ko muna yung dalawa. Itong dalawa, pinakawalan ko. Ito. Kasi ano, lumaki yung mga tuhod. Basta palagi silang nasa kulungan, lalaki yung mga tuhod nila. Yan, oh. Yung bangkas, lumaki yung tuhod niya, no? Kaya ano, ano ko, pinapakawalan ko, hinayaan ko lang maglakad para hindi maano. Palaging umuulan dito. Hanggang dito na lang. Shout out sa pala sa'yo, Idol Marlon Backyard. At sa'yo naman, Ruben Bailon. At kay Macau. Shout out sa'yo, kaibigan natin. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat.